Ang mamamaysan. Dahil sa ipa-slaughter na muna rin. Oh, yan. Madali na doon. Oh. Sila nang bahala dyan. Babayad lang ng 350 isang ulo.
Oh, si... Ay, wala akong pinabili.
Ang classmate ko ito. Kabaro. Ay, si Intong nando na, oh.
May ang bahay mo dito.
Wala, nandoon. Anday sa bayan ang akin.
Diyan sa bayan.
Ang kinukoy pula daw sa mga inay.
Ah.
Dinaanan mo. Ano yan?
Mag-anak mo tawag ka mag-anak na.
Ah. Oh.
Ito pala yung mga bago eh.
Pictura!
Ano ka?
Pakita kayo, magkabaro. Ano yung mga isa? Ang dami na ng video na rin sa akin. Ay. Ay, ang sabi, may ano,
Are. Ano lang bata rin nakita ko yung magagagambal din sa
<clears throat> may anuhan ka di yan in town.
Ha?
May anuhan dyan.
Bata yan ba ba?
Ah.
Ay, ito mga bata rin.
Dami mong fans. Pakilala mo nga sa akin ang lulong yan.
Nagagayat na ga.
Bilting! Pakilala mo ang lolo. Taga saan kaya, Lola? Lolo Intang? Hindi, ano nga ang ginagawa yan? Sa pitek.
May bayan.
Ah. Saan yung magawa eh?
Steak.
Saan yung magawa ng CNC eh?
Barpay.
Hindi na kabaro, mga kabaro. Yan, oh.
Nakakagawa ng bata mga yan eh.
Ayan, oh. Tariyan na po Mama Maysan, oh. Ayan, oh. Ayan na saya, oh. Ayan na nila, taga-puok. Taga-bagong puok ito, mga ito. Ayan, oh. Lipatan na, oh. Lipatan na ng Mama Maysan, oh. Ayan, oh. Sila. Yan, oh, ang tradisyonal na kasalan dito sa Mataas na Kahoy. Pamamaraan, oh. Oh. Yan, oh. Mga Mama Maysan, oh. Mama Maysan, taga-puok. Uy! Mga balat ng ano. Eh? Mga laman loob ng baka, oh. Eh. So, pambulalo.
Yan, baka. Isang baka. Ang dami.
Eh,
Yan lang eh, kahit sa akin na, ospital, wag niyo ko sisiyan. Ayaw.
Hindi, maintenance na rin.
Okay.
Maintenance na yan.
Try.
Ay.
Okay naman.
Ah.
Picture, picture daw.
<laughs>
Nahalawi ka, ay, salute, oh.
Kaway-kaway.
Pag itinigil niyo ang gamot, eh, sigurado kayo mga ospital.
Kaway-kaway daw sa itlog. Oh.
Siya, kasi manunasa siya, diretso na ulit.
O di pera ka na. Ayun mo pera ngayon eh. Ano, kasi
Akin ang bibig, baba.
Ginagawa mo din. Ayos muna ako paglaban ako.
Nakalimutan daw.
Dilim. Aray. Bulalo. Grabe. Grabe, oh. Ito, papaitan.
Papaitan.
Oh, walang iya, oh. Siniraw. Ayan po mga kabaro, kita ninyo. Ito ang sarap sa tulungan dito sa Batangas. Oh. Ano na, kita niyo? Oh, bayanihan. Oh. May okasyon ho dito. Okasyon dito ay yung kasalan ho bukas daw, bisperas ito ngayon. Oh, ah. Ah, ah. Oh, bisperas ho, kita niyo? Yan, bali ito ho ay babaysa rin ito kami. Aming partido, ngayon ay nagkikatay din ho ng isang baka para po sa bilang tapong ano ho. At ang mamamisa ho mamaya, ayan, ay darating na ho. Siyempre, may dala rin ho kanyang mga gamit, ang mga panghanda, yung kakatayin, yan. Pero ito ho, nauna na. Ito na ho, kaugalian dito sa amin. Ano ho? Dito kakainan na, oh. Yan, ito ho ang ina, ang mami ng ano, ng ikakasal bukas yan, oh.
Ayan. Ayan o, si Intaw, ang aming kabaro. Intaw, bati naman ang taga-maintenance natin. O, bati naman, oh.
Oh!
Bati mo si Brian, dali.
Kanya lutay.
I-chat mo! Bukas.
Lumamit ito, kalaro.
May number ka ka.
Pipe, may nandun daw.
Ayan, si Erwin. Erwin, Maramaw, iniintay ka dito. Tayo magpangipangita dito sa bubuyan.
Kailangan pag-angiyong yan?
Narito na si Intaw. Wilis Taw. Po, mga kababaihan, ano? Mga kababaihan, bayanihan dito sa ating bisperas ng kasal. Nagaganapin bukas. Aba, inarinig pala ang kakainin pala eh. Wala ko may kusin ang kakapal aray.
Yeah, kasama ko.
Ano naman ang kakay, aray pala ang kakay. Wala. Salude. Salme. Ah, yan pala. Oh, ayan. Ayan na. Kasama ka sa ating. Ano pala daw ay pulis. Sige. Ah, yan. Yan. Tayo tayo dito. Ito, kita niyo, ito yung ano, yung tradisyonal na gawain dito kami okasyon.
Kaya ang ginagawa ng chicharon. Yan, naka-video pa kayo.
Oh, yun na, oh.
Ah, pare,
Oh, yun eh. Yan ang classmate, oh.
napakayaman na niya sa YouTube.
La.
Ano ang iyong ano?
Kabaro's Channel.
Kabaro Channel.
May, ayan na. Oh. Taga Bagong Puok. Taga Bagong Puok. Ayan, oh. Meron pa dito isa pa rin kabaraw. Sergeant Villapandaw. Yan, oh. Shout out, Sergeant Villapandaw. Uy, parang hinimod ng butikay. Agad na agad. Hindi pa kikita kami yan.
Hindi na pipindutin.
Huwag na, okay na yan. Ako na mag-i-edit.
Oo.
Iniro ko, yan. Oh, yung kuya Intoy ay. No. Sa bida, oh.
Saan ko yung kapil tapos na?
Pati kapay.
Yun ay, naiwanan ko.
May isa pa. Ay, isang kaba, isang paninga, dugtog na isang sakong ko na eh, bao. Nasilip sa ilalim pala tubig.
Wala, gamitan mo puno doon yaw.
Ha? Nasilip na.
Kalabok tsaka yung...
Padalwa na naman.
Okay!
<laughs> Sige, tuloy.
Mainit na yan.
Okay. Ah, taga saan ang mga rita?
Taga Manukan,
Ah.
Piraw!
Yung kay Erwin
Yo. Sana manukan doon sa tapat ng
Erwin.
sus puta na si Erwin ito. Sabi, inaano ko yun si Erwin, pamangkin. Doon pala kina Erwin eh.
Hmm.
Oh, yan oh. Oh.
<laughs>
Yeah. Yan ang pulutan na. Ito pa.
Oh.
<coughs> Ibig sabihin ho, hapunan na ngayon, bisperas na ho. Nagkakainan na ho. Naghahanda ng mga pandesert oh. Mga pandesert siya oh.
Kain na. Nauna pa kami sa inyo.
Ay, hapunan oh, hapunan. Ayan oh. Parang hindi nagkasakit eh. Nagkasakit, parang hindi nagkasakit oh. Ayan oh. Yeah. Ganda.
Scotch Brite nga pala kukunin ko na kukunin ka.
<laughs> Ay, hindi, kumain ka muna. Ganda, yung ganda, no? <laughs> Ang ganda talaga. Yeah, ito'y, ano, nabidyo ko na kanina. Ilang percent na tiyo yan? Ito, palagay nyo. 100%, yeah, ilan ang percent kaya yan? Paluto na yan, ano? Oh, 90% luto. Ano? Full video, mechado, recipe ng aking tiyo, yan. Siya ho na ganun yan. Malambot na gaha. Ayan. Yan mga kabaro. Ito ang kinaugalian dito sa probinsya ng Batangas, Matasakay Batangas. Tulong-tulong. Ito ay tapong. Ito ay tapong. Sa totoo lang. At mamaya ibibidyo ko mamaya yung sa Mama Maysan. Ano ha? Ayan. Ano, mga babae, oh. Yan, mga Mama Maysan yan. Ah. Salamat sa inyo, ano ha? Salamat. Aking pinsang aray. Oh. Itong ang sa totoo lang ho, aray. Si Kabaro. Ang ina ho nito at ang ina ko magkapatid, ano ha? Pati ang ama. Iisang dugo ho nalalalaytay sa amin. Iba lang ang dinaanan. Ano ha?
Talaga, yung
Kapatid ko ho, ere.
daw sa
Ayan, oh, ayan, oh. Now, ako babate, oh, may galap shout out sa lahat ng mga viewers. Tagabagay po, oh. Ang napakababait na mamamaysan. At ito, babaysanin. Dito, harap. Yan ang babaysanin. Anong masasabi mo sa araw na ito ng bispira?
Napakasaya.
Masaya, masaya.
Tuwa, napakadaming tao. Ano nga? Lalo
Yan. Ganda ang magiging buhay ng iyong anak, ano? Ayan.
Awa ang Diyos, magbilang ang
Sino ang kakasal? Si Virgie.
Oo.
Ang asawa?
Si ano, Darwin.
Darwin. Apelyido?
Dakigan. Dakigan. Di makulangan Dakigan ano.
Ayun. Sige, at taga-Bagong Pook ka na.
Bagong po. Banaa.
Ayan. Sasama ko po sa video. Ayan, ang mga taga-Bagong Pook. Napaka mamamaysan ho. Ah, okay, okay, okay sila. Ayan, oh. Yan, oh, nagmumurkon sila. Ito ho ang pinaka the best na putahe ng Batanggenyo. Ang ating pong embutido, morcon. Kung tawagin ho sa amin, morcon. Kaya ho tinawag na morcon, balot sa dahon. Ano ha? At ari ho, ang talagang specialty nila yan.
Master Parlo.
Master, ano? Master, yan. Master, master, sir. Sa tabi ng handa, sibuyas pa lang. Napakasayang mamaysan ng taga Batangas. Ano ha? Ayan oh, mga kusinero, oh. Kusinero ng Bagong Pook. Ayan ang dinuguan sa Batangas ho, ayan, ah. Ibig sabihin, hapunan ho ito. Yan ho. Oh, kita niyo, oh. Napakasarap ho na rin.
Oh, kakayahin ka kaya yan?
<laughs> Sigurado yan.
Hindi pwede, hindi.
Luto, sa dami niya.
Ah, tuloy na eh. Tiyuhin din ho ito. Pareho kami ng sitwasyon, pamangkin namin ay kakasal. Ano ha, ayan.
Eh, basta tayo nagkakaisa. Ayaw. Biga.
<laughs>
Walang problema.
Yeah! Napakabait ho mamaysan nila. Salamat ho sa inyo. Ay, adobo Tagalog, ano? Ayan, oh, adobo Tagalog, paghapunan din yan. O, kita nyo? Hapunan pa lang kayo, Santol Yasi na. Yung mga dinuguan pa. Ayan, salamat sa mama. Salamat sa inyo, Mama Maysan.
Kakain na.
Taga Puok. Ayan ho, oh. Ito na, mga taga Bagong Pook na, ay, kita nyo.
Hi, guys.
Nagbibituka sila.
Yan, ano to, live?
Ha?
Yan.
Okay.
Yan, sige.
Ano sabihin ko ate?
Ay, oh.
Dito na kayo kumuha ng aming cater sa Alkers Catering. Panoorin nyo ang kay Kabaro Challenge.
Kabaro's Channel. Sige.
Dito na kayo sa aming catering. Panoorin nyo kay Kabaro Channel. At saka sa Alkers Catering, mura doon.
Oh, Taga saan kayo, Tutay?
Magpa-cater na kayo. Taga Mataas na Kahoy.
Balite. Kala ko Balite.
Santol.
Taga Santol.
Yung po may-ari nito, taga Santol.
Sige, yan oh. Ayan po mga kabaro. Ito pong ating pong gaganapin kasalan ngayong bisperas at bukas ay kaarawan. Ano ho? Ito po ang nag-cater sa kanila. Ay, kita nyo, ang ganda ng gayak. Ah. Ay, kita nyo naman. Kung kayo po ikukuha kanila, sundan nyo lang po ang bakas sa aking channel, Kabaro's Channel. Mag-comment lang po kayo sa akin. Ibigay mo. Ayan po ang number.
At saka pangalan ng cater.
Ayan, ano ha, ayan. <laughs> Iniwan ko kayo. Kumusta na ho? Yaw, esta! Ay, Kagarsay, kayo nadali na rin.
Ay, ba, ay, kagana sa mga kasama yun.
Yun ang sinasabi ko sa mga mayor. Ibigay. Paborito ko ito. Ay, paborito ko itong aking pamangkita. Oh, ayan ha. Oh, lalo na yung pisa ko yung si Pulay. Oh, dumali ng dumali ay.
Barstarian, Buboyan chapter.
Oh, Varsitarian. Ayan ah.
Dapat pala yun na
Sige, sabi mo, eh, naghahanap ko ng
Ay, ito po ang aking inaanak na si Erwin Masangkay. Ito po ang kanyang mga, ano, ibig sabihin na kaibigan sa Manukan, ano, sa kanyang farm.
Hindi ako magsasabong.
Ayan po. Ah, hindi naman magsasabong.
Sabong lang.
Ah, mahilig lang sa manok pero hindi sasabong.
Iba ang sabong.
Ayan po, ah. Salamat, Tutay. Ah, ito po, ah. Ama ho nila, ama nila. Ama namin. Varsitarian Group, oh. Ayan, ayan na. Ah. Oh, si Pulik, oh, dumalo na naman ay. Itong aking pinsang ito. Ano, nasa kaldereta na tayo, ano ha?
Ah, nasa kaldereta na tayo. Ito ay hindi isang salang, dalawa. Isang tulyasi pa to yan ah. Ayan ah. Ah, pag naluto ho yung isa, ito naman. May broccoli. Ayan ang broccoli. Ah, carrots. Tatakpan na ho yan, tatakpan na yan oh. Ano kuya? Ayan. Ito, ayan ah. Ano ha? Baka, baka. Beef caldereta, Reza. Ayan. Caldereta.
Magandang gabi po, Sir Baweng.
Yes.
Hi. Kain po kayo. Hey, magandang gabi, magandang gabi.
Pasensya na. Here. <laughs>
Channel.
Yan po, ayan.
Kain po tayo.
Apo, full video po ito, lahat. Ayan. Ayan po.
Kain muna po kayo.
Ah.
Guto! Gutong Batangas!
Oh, si Ate Tisay! Naku, kakangilin pala rin.
Lagi, lagi naman
Pamangkin kong iyay pala.
Ay, ang aking inaanak ko. Bati naman na isa. Ray, si Ray Mali. Are pala si Ate Dise. Kunsial, oh. Are, kahit ng aking ilin ay napakasarap.
Abay, oo naman.
<laughs>
Tunay naman.
Okay, masarap nga inyo lang tayo.
Oo.
Ayan din nga.
Aba, ay talaga ka na.
Oo. Ayan, oh. Oh, si Lieutenant Salazar, oh. Ayan, oh.
Pinakuha na kayo ng inyong ano. Sino pa? Habol pa kayo. Habol na habol. Ayan, magkano?
Kami, kaya ako nag-vlog kagabi. Oh, yan, oh.